Naglalagablab na apoy at maitim na usok ang bumalot sa limang gusali ng pabrika ng plastik sa Barangay Dalandanan, Valenzuela City. Pasado alas 2 ng madaling araw kanina nagsimula ang sunog. Dahil highly combustible ang mga chemical at plastic materials sa loob nito, mabilis na kumalat ang apoy. Sa loob lamang ng isang oras, naiakyat ito sa Task Force Alpha. Tumagal ng halos 9 na oras ang sunog bago idineklara ang fire out ng BFP kaninang 10:15 ng umaga. Pansamantala namang inilikas ang 17 pamilyang apektado ng sunog. Dahil sa nakasusulasok na amoy ng sunog na plastik, ilang residente ang nahilo at nahirapang huminga. Isa naman ay sinugod sa ospital matapos ma-stroke.
Mabigat. Tapos nung kanina, yung BP ko nag 160 over 100 eh. Parang nakakasuka nga yung amoy kasi plastikan yun eh. Yung sobrang ano talaga eh, nakakahilo.
Ipinag-utos ng City Health Office na tumuloy muna sa evacuation center ang mga nasunugan dahil sa banta sa kalusugan ng amoy ng sunog na plastik. Pinagigiba na rin ang pader ng pabrika na posibleng rumupok dahil sa sunog.
Yung mga bumbero po nandun na, i-demolish po kasi yung pader kasi baka po bumagsak pa lalo, pa makaka-aksidente.
Wala namang napaulat ng saktan o namatay sa insidente. Tumanggi magbigay ng pahayag ang may-ari ng pabrika. Patuloy na inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng sunog.
Tinitignan natin yung mga machinery na ginagamit sa likod dahil ito'y paggawa ng plastics, pelletizers. So, meron daw nag-overtime na tao mga hanggang alas 10 ng gabi.
Tinatayang aabot sa 10 milyong piso ang halaga ng napinsala. Bernadette Reyes, GMA News.